Last, last ang laro, guys. All 10. Oh, dikitan mo! Oh, nakalusot na. <laughs> 2,000 bus lang nila, guys. Oh, lumusot na. Hindi na matapos-tapos, ah. Man to man eh, man to man. Mang Tomas, Mang Tomas, Mang Tomas. Owl naman eh, owl. Bronson nagdadala ng bola. Nagdadala ng bola si Bronson. Sumalaksak, sumalaksak. Foul. Foul, Kempoy. Pepito, nilabas ang bola. Pinasa kay Pepito ulit. Pepito versus Apo Siping. Iniskrinan ni Uncle Tolet. Pepito. Pepito tumira. Wala. Rebound ni Pepito. Foul. Last all to, guys. Last, last all. Bronson! Oy, kuha!
Wala, wala. Wala, wala. Mismo, miss.
Nasundot ko nga yung bunganga niya, kinagat pa nga eh. Kinagat pa nga yung kamay ko.
Wala, nabitawan mo yung bola eh, bago ko nag-foul eh.
Foul na. Kinabitan niya ako.
Oh, miss.
Kaya nga nabitawan ko kasi ako nito eh.
Oy! Punay ay! 3 points! Cipriano!
Ikaw nga, ikaw nga yung pinangga mo nga sa kanya.
Hindi na matapos-tapos, guys. Oh, Pepito, Pepito, Pepito. Pepito, Pepito nagdadala ng bola. Pepito sumalaksak. Lusot! Wala! Oh, yun! Rebound. Tira ni Bogart. Pasok! Tapos ang laban.
Labas na lang. Oo.
Labas ba yun?
Lapit lang.
Labas pala yun, labas. Hindi pala tapos.
Oo, natapik nito ulit.
Sabi sila ni ano eh, Bunik eh.
Kaya nga nakuha ko yung tinapik nito ulit eh.
Di pa tapos, di pa tapos.
Ay! Yun na, oh, tapusin na rin natin ba?
Oo, nasa 3 minutes na, hindi pa kayo tapos. Saksak mo na.
Excited ka eh.
<laughs> Foul, Bronson. 5 personal foul.
Oo, oh, ay!
5 personal foul na si Bronson.
Box out, oh, box out! Tabi dyan, tabi dyan. Tabi dyan, Aldoy!
Sayang, sayang.
Ikaw ang ganat, binata na naman eh, Tiyo.
Atol lang, atol.
Tabi dyan, tabi dyan.
Apo si Peng nagdadala ng bola. Sumalaksak.
Mamay mo si Tolly!
Uy, pagkat ka magtanong. Ay, tumingin ka!
Ay, libre na! <laughs> Panalo ang mga taga DDN. Quits. Tabla ang laban.
Okay na nga, sumakit lang singit ko eh.